Owner ng Miss Universe nagsalita na sa top 5 issue, inulan ng reaksyon mula sa Pinoy fans.
May nangyari nga bang pandadaya sa resulta ng top 5 sa Miss Universe 2023? Pasok nga ba dapat sa top 5 ang ating kandidata at pambato ng Pilipinas na si Michelle Dee? Tila lalo ngang nagalit ang mga Pinoy dahil sa naging pahayag na ito ng owner ng Miss Universe hinggil sa top 5 issue. Lingid sa kaalaman ng lahat, hanggang ngayon ay usap-usapan pa rin sa social media ang naging resulta ng katatapos lang na Miss Universe 2023 na ginanap sa El Salvador. Ito'y matapos umugang ang usap-usapan na may nangyari umanong dayaan o cooking show sa patimpalak. Matatanda ang hindi nakapasok sa top 5 rank ang pambato ng Pilipinas na si Michelle Marquez Dee, ngunit maraming Pinoy ang tila dismayado at di matanggap ang resulta ng top 5. Ito'y matapos nilang makita ang unang posting ng top 5 na nanalo, na ipinost ng Miss Universe El Salvador official page. Sa nasabing post, kitang-kita na pasok sa top 5 si Michelle kasama sina Miss Nicaragua, Miss Australia, Miss Colombia, Miss Puerto Rico, pero hindi ito tumugma sa announcement ng host kung saan imbes na Pilipinas, Thailand ang kanyang tinawag. Mabilis din na binura ng nasabing page ang kanilang unang post ng top 5 result kung saan kasama si Michelle Dee. Kaya naman kinwestiyon ng maraming Pinoy ang nangyari, iginiit nilang hindi honest mistake ang naganap, kundi talagang pinalitan ng last minute si Michelle. Alam na raw kasi ng graphic designer ang resulta bago pa ito i-announce, kaya naman imposible umano ang error sa editing. Maari rin hindi na-inform ang graphic designer na may change sa result, kaya naman hindi na niya na-edit ang poster at agad itong ipinost. Dahil dito, lumakas nga ang kutob ng marami na may nangyari umanong cooking show sa nasabing pageant, na kung saan inakusahan ng marami na baka may utos umano nito ay ang Miss Universe owner at Thai billionaire na si Anne Jakrajutatip. Samantala, nagsalita na nga si Ann hinggil sa issue. Viral ngayon ang isang video clip kuha mula sa media guesting ng ilang piling kandidata ng Miss Universe, at kasama nga ni Ann sa video si Michelle Dee. Sa nasabing video, kitang-kita na hindi komportable si Michelle, lalo na nang sabihin ni Ann na mag-move on na raw ang Pilipinas at Thailand sa resulta ng Miss Universe 2023. Giit pa ni Ann, kahit siya umano ang may-ari ng Miss Universe, wala siyang pribilehiyo na baguhin ang resulta. Patas na laban umano ang nangyari at desisyon ng mga judge kung sino ang dapat na manalo. Narito ang translation ng pahayag ni Ann batay sa isang Thai netizens. Many Thai were upset with the Miss Universe result. She said, she will release a move on song and move on pills, so people can get over the result, hahaha.
She said it was a fair game, the result was made by judges. She said even if we own the Miss Universe, we don't have any privilege to manipulate the result, and also they talked about ship couple between Miss Thailand and Miss Philippines. Samantala, isa sa mga pumalag sa pahayag ni Ann ang kapuso actress na si Rhian Ramos. Ani Rhian, "I don't like how this looks, my stomach is turning, buti may respeto yung kaibigan ko eh, sila, ewan." Kayo na lang ang humusga, tap nyo for the full uncomfortable video. Sa kabilang banda, maging si Michelle Dee ay hindi nagustuhan ang nangyari sa media guesting. Aniya, "Suddenly felt so lightheaded, so I'm going back to the hotel, don't feel so well after that media guesting. Love, empathy and kindness over everything."